Hello, hello, hello. So, nagluto tayo ng paksiw ngayon. For today's vlog, eh, luto ng paksiw kung paano ko iluto. Actually, yellowfin yung ginamit ko. So, ang ginaga, ah, ito, Ilocos na bawang ang ginagamit ko sa Almirez. Actually, itong Almirez daw, eh, may, may mga parang elements na maganda sa pagluluto. Actually, yung diyan ko natutunan yung sa parents ko eh. Kasi nag, nagpupukpok din sa Almirez. So, dito sa pagluluto, uh, alam nyo bang mas maganda daw yung may kaliskis ang fish kasi ang ocean natin eh marami nang natatanggap na alam mo na sa mga pollution, ganyan-ganyan. So, pero itong yellowfin walang kaliskis eh. Eh, ito kasi ang available. So, ito gamit ko minsan yan, Himalayan salt, tsaka A C B. So, ayan, meron ng may, may, ah, iluluto ko na siya. Actually, dito sa pagluluto ng paksiw, ang ginagamit ko dyan, may brown sugar, merong, merong ginger, merong Ilocos bawang, dalawang ulo, at saka yung suka nun, tsaka toyo, tsaka sugar. Yung suka nun galing sa, sa ano, sa coconut. Yung sa farm talaga, iba talaga ang lasa eh. So, lalagyan ko yan ng ano, gata sa kauli-ulian. So, pakatasin nyo muna yung ano, pakatasin nyo muna yung mga ano, uh, sa isda. Pag lumabas na yung katas niya, at saka ako lalagyan ng tubig para mas maraming sabaw. Pero dapat ang pinakatubig, yung gata na niya eh. Yun ang mas masarap eh. Eh, wala, ang pinakamasarap dyan pag nilalagyan mo pa ng gulay sa taas. <clears throat> So, ayan, nilagyan ko na ng tubig sa taas, sa tubig yung isda. Kasi lumatas, oh, kumatas na yung sabaw niya. Lumabas na. Lagyan nyo rin ng asin yan, ha. So, anyway, ayan, naku, tawa na naman yung anak ko. Ewan ko. So, ayan, ang sarap. Siyempre, tikman ko muna. Pero nilagyan ko yan later ng gata. Kasi ang sarap. Masarap pag nilagyan ng gata. So, tinimplahan ko muna yan. Ang sarap. Lalo na pagka nilagyan mo ng gulay. Ay, ayan, konti lang yung gulay kasi yan yung na-harvest lang. So, bibili pa ako ng gulay. So, anyway, yan na yung paksiw namin.